Hi, magandang magandang araw, gabi sa inyong lahat. For our second reading of the day, tingnan po natin kung ano ang makikita natin for our second reading of the day. Gusto ko pong gamitin itong Lover Oracle since ang tagal ko na po ulit hindi nagagamit ito, no? So ngayon po ay tingnan po natin kung ano po ang makikita natin sa second reading of the day. Balasahin muna po natin. Tapos pumili po tayo ng 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Ito po ang feelings niya nitong mga present at ito po ang feelings niya ng past and present. Ngayon ito naman po ang feelings niya ng future. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Ito muna po ang feelings niya sa iyo itong mga nakaraang araw at hanggang ngayon. Nasasaktan po siya. No, will this pain ever stop? No, parang ang pakiramdam niya po ay hindi na po matatapos itong sakit na nararamdaman niya ngayon, ano? Simula daw po childhood niya, no, may trauma na daw po siya at hanggang ngayon po ay dala-dala niya po yan sa mga nangyayari po ngayon sa inyong dalawa. Maybe ito pong nangyayari sa kanya ngayon ay somehow part po ng kanyang childhood trauma kaya nangyayari po sa kanya ang mga bagay-bagay na to, no? Sabi niya po, if I could go back in time, I would handle us differently. So, meron po siyang resentment na nararamdaman, no? Meron po siyang resentment na nararamdaman. Meron po siyang nararamdaman na sana hindi ko na lang to nagawa. Sana ngayon okay kami. Or sana hindi ako napasok sa ganitong klaseng sitwasyon. No, kung maibabalik ko lang, lagi pong ganyan, kung maibabalik ko lang, kung maibabalik ko lang, pero parang ang hirap na pong ibalik nung dati, no? Parang siya mismo po alam niya kung gaano po kasakit yung ginawa niya sa'yo. You were right, sabi niya gano'n, no? Tama daw po ang mga Tama daw po yung kanyang mga tama ka daw po sa iyong mga inisip, sa iyong mga haka-haka, no? Alam niya po na hindi ka tanga. Alam niya po na alam mo po ang totoong nangyari at alam niya po kung ano po talaga itong nangyari na nagawa niya sa iyong kalokohan. Hirap na hirap po siya ngayon. Yung sitwasyon niya po ay kino-question niya kung will this ever change? Mababago pa raw po ba ang takbo ng kanyang buhay na napasok niya, no? Somehow medyo mabigat po yung buhay na napasok nito, no? Ayan, no? I don't know who I am anymore. Parang ang pakiramdam niya po ay hindi niya po alam kung sino na siya ngayon. Parang hindi niya na po kilala kung ano daw po ba yung nakikita niya dito, no? Parang hindi niya na po kilala, hindi niya na po alam kung sino siya, no? Ayaw po niyang mag-isa, no? I don't want to be alone kahit po ganito siya, may puso rin to. Kaya po tinutuloy niya lang po si Chabelitang Palaka kasi ayaw niya po talagang mag-isa, no? Sa ngayon po, sabi niya, I can't promise you anything. Kaya hindi rin po siya makalapit sa'yo. I can't come to you now kasi wala pa po siyang clear na pag-iisip. Hindi niya po alam kung ano daw po ang pwede niyang pasukin at kaya hindi ka po niya i-promise sa'yo. Hindi niya po alam kung anong gusto niyang i-promise sa'yo, kaya niya i-promise sa'yo. Kaya I can't come to you now. Hindi ka po niya mapuntahan. And I am scared of rejection. Sa totoo lang, takot na takot po sa rejection ang taong ito, no? Tingnan pa po natin ano ang sitwasyon niya sa mga oras na ito, no? Sa mga nakaraan at oras ngayon, ano po kaya ang mga nararamdaman nito o nangyayari dito sa taong ito. Parang living on, moving behind, rest, no? Parang gusto niya pong magpahinga, gusto niya pong iwanan lahat muna ng nararamdaman niya ngayon. Somehow, pagod na pagod po siya at parang ang pakiramdam niya po sana ay gusto niya pong magkaroon ng fun, fresh start, pero wala po eh, no? Parang wala po siyang nakukuhang, hindi niya po alam pa paano magkaroon ng fresh start. Wala po, nakastuck po siya, no, sa vision yung dalawa, no? Sa totoo lang po, no? Broken family, broken relationship, siya po ang gumawa niyan, ano? Kaya ngayon po, naiisip niya po yung connection na sinayang niya, yung unity, yung partnership, no? Naiisip niya po yun, ano? Kahit papaano alam niya naman po sa sarili niyang may pagmamahal pa po siya sa'yo, no? Pero hindi niya po talaga ini-entertain yung thought kasi dinadivert niya po sa iba, no? Yung Nilalagyan niya po ng passion yung mga ibang ginagawa niya. Kahit na minsan makikita mong wala siyang motivation, still, tinatry niya lahat, dinadivert niya lahat, nagsisearch siya ng purpose. Ginagawa niya po lahat-lahat ng pagda-divert, minomotivate niya po yung sarili niya, pero somehow, hindi pa rin po manalo-nalo, no? Somehow, may confusion po, no, siyang nararamdaman. No, meron siyang nararamdamang confusion at talagang, ay nako, meron po siyang trauma, anxiety, hopelessness, no? Nararamdaman niya po yan mostly kaya hindi po yan nakakatulog most of the time, no? Talagang siya po ang gumawa niyan. Self-victimization, ayan po, no? And siya po ang nag-trap sa sarili niya, no? Nakakaramdam po siya ng too much, too much stress and burnout. Burnout na burnout po siya and stress na stress po siya sa ngayon. Ito naman po ang future. Tingnan po natin kung ano naman po ang mararamdaman niya sa mga susunod na araw. I can't let go. Hindi ka pa rin po mali-let go nitong taong to sa mga susunod na panahon. Hindi ka pa rin po niya maiiwasang isipin. Hindi ka pa rin po niya kayang iwanan, i-let go totally, no? Hindi niya po kayang ganun-ganun na lang, no? Hino-hold o i-hold niya lang po yung true feelings niya sa'yo. Bakit? Kasi po, naka-block daw po kayo sa isa't isa or somehow wala kayong communication, no? Parang pinapalabas po ng person na ito na siya pa ang nasaktan mo, no? Parang hindi po niya matanggap-tanggap, no, na ganyan po ang nararamdaman niya. Pero somehow, hindi po niya ikaw nakakalimutang isipin, no? Hindi ka po niya nakakalimutang isipin. Naiisip niya po na bakit ba mahal mo siya o bakit mo ba siya minahal or mahal mo pa rin ba siya despite sa lahat ng kasalanang nagawa niya sa'yo, no? Iisipin niya po na bakit may pagmamahal pa rin ikaw sa kanya at ano daw ba ang nakita mo sa kanya, no? Totally, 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 ano ang nakita mo sa kanya? Bakit kailangan or bakit mo siya minahal daw po ng ganyan katindi, no? Na-stuck po siya sa vision of you together or mai-stuck pa po siya sa vision na kayo pa rin pong dalawa sa huli. Whether aminin niya man sa'yo o hindi, itong taong ito po ay nakakaramdam ng matinding, matinding, matinding Pain, no? Nakakaramdam po siya ng matinding matinding pain pag naiisip niya po kayo, na naiisip niya po na sa huli po, kayong dalawa pa rin po ang magkakatuluyan o magsasama, no? Yan po talaga, no? Kaya po siya nalulungkot. <coughs> Sorry po. <clears throat> Kaya po siya nalulungkot and afraid po siya talagang mawala ka ng tuluyan. Sometimes, pag nararamdaman niya po na ikaw ay magmo-move on na o pawala ka na, napapanik po siya. Nandiyan yung minsan magte-text siya sa'yo na hindi sinasadya pero ma-pride pa rin, or minsan naman magpapapansin ito, may makikita ka na lang nakakilala na hindi ka naman pinapansin. Ngayon, pinapansin ka na o fini-friendly friend ka. Magugulat ka po, marami pong mga situations na mararamdaman mo na takot din siyang mawala ka talaga, no? And talagang hindi din po ganon kabilis mag-move on siya, no? Kung akala mo po dahil meron siyang tsabilitang palaka ngayon or syokoy ay mabilis na siyang mag-move on, no, hindi po ganon yan kabilis, no? Sa totoo lang po, no? Hindi po siya ganyan. Sa ngayon nga po or sa mga susunod na panahon, mas mahihirapan pa po siyang mag-decide. Mahihirapan po siyang balansehin ang mga bagay-bagay, ano? Magkakaroon po siya ng lungkot, depression, and frustration and fatigue, no? Yan po ang mga mararamdaman niya sa susunod. Kung ngayon po ay may self-confidence to, no, na kunwari ay kayang-kaya niyang mawala ka, sa mga susunod na panahon po magkakaroon siya ng reflection, the Hermit. Understanding, wisdom, maiisip niya po kung ano po talaga ang totoo. At hindi niya na po yan basta-basta maitatago sa'yo, no? Iniisip niya po na baka magkaroon ka ng endings and new beginnings. Baka iniisip niya po na kakayanin mo na rin mawala siya sa mga susunod na panahon, no? Siya kasi, no? Hindi niya po, maghahanap po siya ng purpose sa buhay, ng diversion, ng bagong purpose sa buhay, at yung mga quick decision po na ginawa niya sa kanyang sarili, sa inyong sitwasyon, ay pagsisisihan niya po, no? Hindi niya po yan sasabihin sa'yo, pero mararamdaman niya po yung failure and defeat, no? At kakailanganin niya daw po ng rest, no? Na gusto niya muna pong lumayo dito, no? Ang tao pong ito ay mamahalin ka pa rin po sa mga susunod na panahon, but because of too much pride, no, hindi niya po yan magagawang ipagtapat sa'yo, no? Yun lang po, no, kawawa siya. The more po na hindi siya aamin sa'yo, the more po na mahihirapan siya, no? Yan po ang sinasabi ko sa inyo.
Meron ka pong dadating na happy dreamer surprise or happy surprise, no? Sa mga susunod na araw, samantalang siya, panay conflict po at self-pity ang mararamdaman niya sa susunod na panahon. So that's it for your second reading of the day. Ano po ang current feelings niya ngayon, nakaraan ngayon at bukas? Ano po ang kanyang nararamdaman at ano pa ang kanyang mararamdaman sa mga susunod na buwan o linggo o araw. Yan, ano? So maraming maraming salamat po sa inyo. And for those of you who would like to have a private reading with me, pwede po nating schedule yan. You may contact me at Ladyly Eleyna. That's Ladyly Eleyna. Nasa dulo po yan ng ating video. Diyan nyo lang po ako makakontakt. That's my only official and legit FB account. Isa pa po ay for those of you who's giving me birthday gifts for our super thanks, maraming maraming salamat. My birthday will be on next Tuesday, hindi po today. Pero I am so grateful and happy sa mga birthday gifts niyo po. For sa super thanks natin or sa mga nagdo-donate po, no? May nag-donate po ng kanina sa akin na birthday gift na 2,000, no? May nag-GCash po, no, kasama ng sarili niya, and I'm so thankful to her. Isasama po natin yan sa One Love a Day, Christmas edition for our lolos and lolas. At kahapon din po ay meron pong nag-donate na 1,000 pesos galing sa ating isang kapatid na hindi ko na rin po sasabihin. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat. And sana po no skipping of ads. Tulong nyo na po yan sa ating channel. And maraming maraming salamat po sa aking ever loyal and solid Lady Eleyna friends, family, and subscribers. I love you all from the bottom of my heart. Mahal na mahal na mahal ko po kayong lahat. And sabi ko nga po sa inyo is just to live one day at a time. You do three things. Pagising niyo po, you do three things for the whole day that will make you happy for the rest of the day, and you sleep, no? And then tomorrow is another day. Ganun na naman po. Huwag niyo muna po isipin ang lahat ng okasyon na darating sa buhay niyo. Just focus on yourself. Prioritize yourself, and one day you will survive. Makikita niyo po na, wow, nakasurvive na pala ako. Okay? And of course, life is too short. Don't make it shorter by stressing yourself from all the pains and heartaches na binigay sa inyo na kahapon. Just surrender everything to the divine universe and just let go and let God write your life and love story. I will be back for another set of reading. Huwag po kayong mawawala bukas. Ako po ay magbabalik ulit. Maraming maraming salamat po sa inyo and may God bless you all. Bye!